So yun, no, bali nag Al Mamzar Beach tayo. Dito tayo bumaba sa may Al Mamzar mula Union. Kasi wala namang biyahe ng pa-Sharjah. Kasi nga baha dun sa lugar namin. Ayan. Lakad tayo. Ito tabing beach yan. Ayan. Makita yung beach yan. Ayan. Lakad lang tayo guys. Papuntang Sharjah doon sa tirahan namin. Tamang exercise na rin, tamang walking na rin. Kaysa sumugod sa baha. Kasi kung susugod tayo sa baha, nako. Grabe. Kagabi, try ko, nagpunta ako doon. Sobrang lalim, hanggang bewang yun nung tubig na tinawiran ko. Kaya ngayon, okay na rin dito. Masyadong malayo, pero okay lang naman. At least yung lakad exercise.
A few moments later.
So ayun, nangangalahati na tayo. Yung paglalakad natin, ayan. Malapit na, kalahati na. Ah, thirty minutes, mas mabilis dito kaysa uh, doon sa kabila. Sasakay ka doon tapos maglalakad pa doon sa baha. Eh dito wala kang baha na dadaanan. Dito dire-diretso. Dito tayo sa likod ng mga building dumaan. Doon sa kabila yun, yung beach yun. No? Sa kabila. Tayo sa likod ng mga building. Ayan. Tayo dumaan sa likuran. Ayan. Dito okay lang naman, medyo madilim pero may ilaw naman. Hindi ka naman, hindi naman nakakatakot maglakad sa ganito. Ayan.
Two thousand years later.
Ayan, lakad tayo sa likod ng mga building ngayon. Ayun, park, ano, park, tapos beach sa area. Tayo dumaan sa likod para mas mabilis. Kasi pag doon tayo dumaan, bye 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 natin yung beach, malayo. Okay naman maglakad, mga isang oras din yung lakad. Okay lang, isang oras. Isang oras na lakad.
Dito tayo tatawid. Yan. Lapit na, doon lang yung mga building na yun. Sa kabila niyan. Wala akong nakatira. Mas mainam maglakad dito kaysa doon sa kabila. Kaya kasi dito pag naglakad ka, medyo malilibang ka rin sa daanan kasi napakaganda ng lugar na to. Unlike doon sa opposite nito doon, sa likod na ng mga building niya, dyan, baha dyan. Sa kabila niyan, sobrang taas ng tubig. Eh dito, ganda na ng tanawin. Ano ka pa, marirelax ka pa maglakad.
Oh my God! Wow!
Ayan. Tawid-tawid ka nga lang dito sa mga kalsada. Okay lang kasi madalang naman mga sasakyan dito. Ayan, kita nyo naman gaano kaganda ang Sharjah. Ito, napakaganda rito sa lugar na to. Ayan. Malakad lang tayo. Ayan. Mosque yata, ewan ko, hindi ko alam, alam ko mosque yata. Tama. Lapit na. Dito walang tubig dito, wala kasi maganda tong lugar na to, mataas dito. Actually, yung sa tinitirahan ko, malapit din naman siya sa area na to, kaso pag doon ka dumaan sa kabila, talagang ano rin, tubig. Katulad kagabi, naglakad ako, grabe yung tubig hanggang hita ko yung tubig, grabe. Anong hita? Ano na tawag dito? Bewang. Hanggang bewang. Dito maglakad ka, napakaganda.
Ayan. Dito, ma-enjoy mo talaga yung lakad mo. Hindi katulad sa kabila. Oh, Diyos ko. Lalakaran mo. Tubig. Dito, at least dito, lalakaran mo. Park. Magandang park. Ayan. Tayo, shortcut tayo rito. Sa ilalim ng building. Tayo daan, may daan yan dito. Dito tayo sa ilalim ng building dadaan. Papunta ron. Tayo sa ilalim ng building. Tayo. Lakad tayo, lakad. Dito tayo, lalakad tayo dyan. Dito tayo dadaan. Ayan. Tapos tayo rito. Ayan, shortcut lang ba? Ayan. Doon dapat tayo dadaan dun. Pero siyempre, medyo malayo. Yun. Kaya shortcut lang tayo. Pag nag-shortcut ka, mabilis talaga. Diyan ako nagbabike ano. Area na diyan ako nalusot. Pag nagbibisikleta. Hmm. Ayan. Tayo, ayan, oh, park. Ang lusot. Ayan. Ayan, dito na tayo sa may park. Tatawid na ako dyan sa may park na yan. Ayan. Ah, tatawid tayo dyan. Para maganda-ganda naman yung ano natin, paglalakad. Pwede yan. Pwede tumawid dyan, basta walang pulis. <laughs> Pag may pulis, bawal. Tawid tayo dyan mamaya. Mapapaanohin lang natin itong mga sasakyan na to. Tatawid tayo. Kaya pwede na yan. Kaya tawid tayo, tawid, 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 tawid. Ayan, ito wala. Ayan. Pwede tumawid. Ayan, park na to. Ayan. Maganda ng park dito. Ayan. May park ayan. Park na to. Ayan. Kaya naman dito pag naglakad ka rito.
Ayan. Napakaganda maglakad. Lapit lang, isang oras lang mula doon sa mga South Park yung lakad. Ayan, tabing dagat. Tabing dagat. Napakaganda maglakad dito. Lapit na ako. Diyan na lang. Sana na doon sa may malapit sa amin, ano na yung tubig doon. Na tanggal na. Para uh, pagtawid. So puputulin ko na itong ano, ang dami na kasing tao rito. Itong video.
One eternity later.
So ayun, bali nakarating na tayo rito sa amin. Pero ito pa rin yung tatawidan natin tubig. Ayan o. Ayan. Andito tayo sa kabila. Doon. Doon ako tatawid sa tinawidan ko yun ng umaga. Bali pupunta ako doon, iikot ako. Ayan. Kasi dito sobrang lalim. Tingnan mo yun oh. Yung bata, <laughs> busit. Ayan. Kasi dito baha talaga. Hanggang ngayon walang pagbabago. Ayan oh. Bali pupunta tayo doon sa kabila. Tatawid tayo ron.
Stop it. Get some help.
Sa area na yun tayo pupunta. Kasi ayan, ayan yung building na yan, natatanong nyo, ayan. Ang katabi na yan, yan, dyan ako nakatira. So ito, kaya ko naman tawid din to. Ayan, medyo mababaw naman. Kayang-kaya. Ayan, bali tatawid na rin tayo dyan. Papunta ron. Ayun. Kasi kung doon ako lalayo pa ako iikot. Bali ito, lakarin na natin to. Ayun naman, nakatawid naman sila doon. So, larga na tayo. Let's go. Tatawid tayo rito. Tatawid na tayo dyan. Uh, lampasin lang natin itong truck na malaki. Ayan. eight thirty na dito. Time check tayo, eight thirty. Palalabasin lang natin itong truck na to. Ayan. Ayan ang sitwasyon dito. Ayan, bahang baha. Gabi na. Pero mabilis pa rin yung lakad natin kanina. Sa kagabi, kung sumakay ako. Nung sumakay ako, alas diyes ako nakarating dito. Eh ngayon, nang nilakad ko lang, eight thirty, andito na ako. Ayan. Ayan mga to, sumugod na ito ba? Ayan. Sinusubukan na nila. Actually, kaya na naman yan kung tutusin. Hindi naman na ano yan. Ayan.
Nakakatawid na sila dyan. Ayan, tayo, tayo, tatawid na rin tayo rito. Dahan-dahan nga lang. So, ayan, mga movers yun, eh. Ayan, maalon. Ayan, dahan-dahan na lang tayo rito. Ayan, may ano rito eh. Ayan. Ayan, ayan, medyo dahan-dahan lang tayo rito. Ayan. Medyo malalim pa to. eight thirty ng gabi rito. Yung tubig medyo may amoy na. Mabaho na. Kaya pagdating nito, ligo na agad. Wala. eight thirty. Kapakapalang tayo rito. Dito tayo sa taas. Baka tayo ay malubog. Ayan. Unti-unti lang. Ito, pababa na to. Ito, meron. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Ito ang buhay natin eh. Yeah, this is the life. <laughs> Kaya nga eh, buhay O F W. Ayan, lakad tayo rito. Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo, ah, lubog na lubog pa. Oop, ano ba to? Na bangka pa tayo rito. Dahan-dahan lang. Medyo makati na yung tubig ngayon kasi kung ikot pa ako doon, napakalayo doon. Dito. Ay, malalim na. Malalim to area na to. Ayan. Ba. Malalim dito. Baka nabasa na tayo. Ayan. Talagang hanggang abot pa rin sa ano, sa bewang yung tubig. Basa pa. You can do it! Pa rin tayo. So, pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ligo na lang uli pagdating. Ayan, tawid kasi mas malapit dito kaysa dun sa, dun sa dulo. Doon medyo mababaw. Pero ang layo ng iikutin ko. Yan, dito, malapit. Medyo malapit dito. Yun nga lang, talagang basa. What to do? Ayan. Ayan, oh, mag alas otso trenta na rito. Ayan. Ayun ang galing, oh. Ayan, walang ibang tumatawid, tayo lang. Ayan, doon ako tumatawid sa umaga. Ayan. Ayan na, ang baho ng tubig.
Grabe. Ayun, hindi walang pagbabago. Hanggang ano pa rin, hanggang bewang. Tubig. Hanggang bewang ko. Buti na lang, lagay ko sa bag ko yung cellphone. Ah, kaya kasi yun yung mga tubig na yan, dito napunta yun, yung mga pinapump nila. Ang lalim dito. Ang lalim ano. Sama-sama na lahat dito, yung katas ng basura. Lahat na yan.
Oh my God! Wow!
Sama-sama na rito. Katas ng basura. Ito ang buhay namin dito. Akala nyo, sarap ng buhay namin sa abroad, ah. Ayan. Yung pinapump nila yung tubig nila. O, doon kaya malalim. Yeah. Ayan, oh. Malapit na tayo, ayan, oh, building. Sige na lang. Ah, talaga lubog pa mga sasakyan. Kami naman. Dito medyo mababaw na. Pero ako basang-basa.
<laughs> Yeah, boy.
Yan tayo kasi mas maano magdaan dito sa tamang kalsada kaysa sa mga gilid-gilid. Baho. My God. Baho. Hmm. Baho ng tubig talaga sa totoo lang. O, di ba baho? Tingnan mo naman yan, basura, sama-sama na dyan. Ayan. Pagkakit mo. Baha na naman. Umiwas nga ako doon. Sa malalim. Ganun pa din. Malalim pa rin. Akala ko, patapos na rito. Yung pala hindi pa rin. Akala ko tanghali. Okay na. Kasi may nagpapamp. Pero hindi pa rin. Ayan. Wala. Ayan. Tayo. Wala. Ito tayo rito.
Tawid tayo rito. Dito lang tayo sa gilid. Ayan. Ayan. Ayan yung building na tinitignan natin. Saan tayo? Building na yun. Ayan. Baho ng tubig. Grabe. Dating mo, ligo agad. Wala na ano.
Ha?
Ayan, dito sa kami. Ayoko dumaan dyan. Dito na tayo. Sa gilid. Parang oh, pwede. Basement one. Tama. Be, basement one na lang tayo. Oh. Oh. Oo. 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 Pwede naman dito. Basement one. Dito tayo sa basement. Tayo dumaan. Yan, ang baho! My God!